Smith and JM Ibarra kasama si Maymay Entrata nasa TV Patrol. Basahin natin muna ang kanilang caption. Ang sabi niya, hinarap ng dating PBB housemates na sina JM Ibarra at Fyang Smith ang mga hamon sa pagbibigay buhay sa Filipino dub ng South Korean film na Picnic. Samantala, binahagi ni Maymay Entrata ang kanyang dream come true experience. Yan po ang ulat ng ABS-CBN TV Patrol. Let's watch this.
Ang
Masasabi ko
Dream come true para kay Maymay Entrata na siya ang napili ng Disney para kantahin ang Nasaan ang Hiling, ang Filipino version ng Waiting on a Wish na theme song ng Snow White.
Hanggang ngayon, di ako makapaniwala. Very blessed po.
Anya, unang beses niya kumanta ng theatrical style kaya lalong hinamon siya ng limitadong oras. Kasabay ng shoot, inaral niya ang demo.
Binigay lang po yung kanta sa akin 2 days before yung recording at 1 day before yung music.
Po. Pure gratitude. Para sa akin, ma'am, yung sinasabi niyo pong international, bonus po yun sa akin. Pero ma-local man, international, it's still a blessing talaga. At itong Snow White, knowing po Snow White na alam po natin very timeless yung story niya, very inspirational talaga. At kilala ng lahat po. Pure gratitude talaga, dream come true talaga siya para sa akin. Kasi minsan na tayo maging prinsesa, Snow White pa. Yeah! Yung mismo music video talaga, yung sinut ko po yung Nasaan ang Hiling. Tapos, naka-costume pa po ako ng Snow White. Prinsipe na lang kulang talaga. <laughs> Huwag niyo lang ako bigyan ng apple ha. Ayoko may mata. Ay! Sa pag-ibig may mata. Okay, pwede ako. Isa na din yung pagiging fair. Nandun din po yung being honest, fearless. Dahil nabanggit ko na po yung tatlo, at ikaw po, kilala niyo na po talaga ako. Isang word po para sa akin.
Simple and humble kahit na napakalayo na ng narating mo at napakadami na ng achievements.
Ay, naiyak naman ako.
<laughs> Ako rin. Ayoko maiyak ah.
Happily ever after para sa akin po ay yung pipiliin mo araw-araw na maging masaya. Mas piliin yung solusyon kaysa sa problema kasi di naman po natatapos yung problema. Everyday meron tayong mga trials po eh. Pero pag pipiliin mo na may hope, everyday, you'll be okay po. Feeling ko para sa inyo yung happily ever after.
Hinihiling ko po ito simula po nung dumating yung nanay ko dito po. Para sa akin, miracle po. <laughs> Kasi natupad yung hiling ko na mapasama siya sa event na ganito po na kung saan ay masaya lang. So yun po, very happy po ako kasi walang discomfort yung nanay ko. <laughs> Masaya lang siya. Kaya yun, at kasama ko siya today.
Videos.
Naging challenging din para kay JM at Fyang na ipahiram naman ang boses nila sa Filipino dub ng Korean film na Picnic.
Kailangan dumepende dun sa actors eh. And then, yung kung ano yung reaction nila, ganun dapat yung maiparamdam namin sa boses namin eh.
Hindi pa opisyal na kinumpirma ng dalawa ang kanilang relasyon. Pero hirit ni Fyang,
Masasabi ko po ngayon ay pinapahalagan po namin yung isa't isa. Wala na makakasingit. Bawal.
Ana Cerezo, ABS-CBN News.
Ayan, so pasok sa balita ang isang Maymay Entrata. Pero yes, nakita rin natin mga kaibigan sa pa-block screening ni Maymay ang kanyang manager na si Miss Love Capulong through photos sa kanyang Instagram. At nakita rin natin po na nandun din ang kanyang brother na si Ryo and her own mother. O, diba? Her own mother kasi meron pa siyang lola. Her biological mom. O, diba? Kasi alam naman natin na magtatayo at tumatayo yung mama niya, ang kanyang lola na si Mama Ludi. So, umuwi po ng Pilipinas, pareho si Ryo at saka si Miss Lorna. At sila po ay dumalo sa pa-block screening ni Maymay ng Snow White sa Makati the other day. Narito po ang post ni Edmay. Sabi, tabi, tabi, tabi. Dadaan ang Disney Princess na si Maymay Entrata. Courtesy po ito ng TikTok post ni Jabien, mga kaibigan. Let's go and watch this. So, yan po mga kaibigan ang ating latest update. Ito nga rin pala yung patotoo na may mga PBB housemates talaga na mahal ang isang Maymay Entrata. And this is galing talaga sa bunganga ng isang Raincelmar. Bakit niya nasabi na ang big winner sa kanya ay isang mahal na mahal niya na si Maymay Entrata. Let's go.
I'm vibe, vibe, vibe. I'm sorry. Hindi ako nakaba sa ASAP because of Ate Maymay. She's so nice. She's so approachable. Like, I won't even have to, like, there kasi, ano, like, you'll think about approaching. But I don't have to think kasi she'll approach you first. She's so nice. Ate Maymay is so nice. She's so vibe. Vibe kami. I'm vibe, vibe, vibe. I love Ate Maymay. She's so sweet and nice and funny. Yeah.
Oh yes, that is from Miss Raincelmar, mga kaibigan. Thank you, Miss Raincelmar, para sa revelations mo na yan. So yes, that is our latest update from Maymay Entrata and from TV Patrol. And I will see you later for more, mga kaibigan. For more update dito lang sa ating channel, Alexander Lexter Jules. We are back na po sa Alexander Channel natin and every now and then pupunta din po ako sa Marites ano ang latest to drop some shorts or pa-live, dun po tayo magpa-live. Pero yes, for now, let's concentrate muna sa Alexander Lexter Jules kasi nga po medyo nakatulog na ang channel na ito at kawawa naman, <laughs> di ba? Kawawa naman yung 26,000 na subscribers natin kung hahayaan nating matulog lang siya. So yes, this is Alexander Lexter Jules. Magandang umaga po sa inyo lahat and see you in a bit for more, mga kaibigan. Magandang umaga.